Akong problema. Maghiwalay tayo lahat. Diyan kayo lahat. Dito ako mag-isa. Ang hindi ko nagugustuhan ay yung pambabastos.
Alright, magandang araw. Nagbabalik po tayo para sa ating panibagong update. Naku po, nilabas na po ni Vice President Sara ang lahat na hawak nitong impormasyon. Kasama nga po yung planong impeachment sa kanya, itong nilulutong impeachment, ang kagustuhan po ng mga tambaloslos na maging Prime Minister o Presidente kung sakaling magtatagumpay po sila sa kanilang playbook at ang mga manggagamit na gumamit po sa kanya para makaupo sa pwesto at manalo noong nakaraang 2022 election. Nako po, wala na pong papigil-pigil ito. Diretsahang pinangalanan po ni Vice President Sara. Ano kaya magiging reaction dito ng isa po sa sinasabi niyang kaibigan niya pa rin hanggang ngayon na nasa Senado?
Sinabi ko na dati, we are a threat to the perpetuation in power of people na interesado maging, sabihin na natin, prime minister kung matuloy yung niluluto nilang chacha o president kung hindi maluto yung chacha nila.
So, alam naman po natin kung sino talagang nag-aambisyon na maging Prime Minister. So, sapul po sa puntong ito, mga kababayan.
Depende, ma'am, sa tanong nila. Kung kaloko naman yung tanong nila, eh di ba dapat kaloko din yung sagot mo? Kung maayos naman yung tanong, maayos din naman yung sagot ko. Nakita niyo naman kanina, nung nagtanong na si Senator Grace Poe, sinagot ko ng maayos.
Ayan ha. <laughs> Kasi itong si Hontiveros, parang gusto niya kasing tanggalin po itong budget ni Vice President Sara sa ilang mga programa niya at gusto niya pang ipapahiya sa paraan na gusto niya. Gusto niya pasunurin po itong si Vice President Sara sa kanya at ipapahiya. Pero nagkamali po ito ng kanyang mga moves, mga kababayan po natin. Dahil ang kanyang plano na pasamain po at sirain po si Vice President Sara sa kapwa niyang mga senador at senadora, abay si Vice President Sara ang gumawa nito sa kanya at natulala ito. Ako po, ika nga parang bata na kinunan ng kindi at tumahimik na lang sa gilid po itong si Hontiveros dahil sa kahihiyan na ibinalik sa kanya ni Vice President Sara.
Sa amin po kasi, we put lines. Hindi po kami nagki-criss-cross ng problema namin. Tulad po ng sinabi ko sa amin mag-asawa, kung issue niya yon, ang drug smuggling, siya lang ang magsasalita, siya ang mag-aasikaso. Yung issue ko sa confidential funds na tinitira, sa COA na hinahabol, sa impeachment na pinag-uusapan, sa akin din yon. Eh, ganun din kami ni Pangulong Duterte. We have different set of lawyers for ICC. So, iba yung nagtatrabaho para sa kanya, iba yung kinukonsulta ko para sa akin. Hindi. Hindi, I'm not at all bothered. I am bothered na gusto nila i-frustrate ang pinili ng mga tao na maging vice president, all because of power and politics. Pero kung ako
Grabe, no? Power and politics. So, yan po yung nangyayari ngayon sa atin, ano? Eh, ayaw nila bitawan ng pwesto eh. Parang ngayon pa lang, pinaghahandaan na po nila na ipagpatuloy po yung kanilang paghahari po sa ating bansa. Pero siyempre, hindi nila mapipigil po yan pag taong bayan na po yung nagsasalita. So, sana naging patas na lang sila sa simula pa lang, ano? Pero hindi eh. Nakita natin ngayon kung paano nila dudurugin po itong si Vice President Sara at ang mga miyembro po ng pamilya ni PRRD at mga kaalyado na rin po. Pati mga abogado na mga nagsasalita po at kumakampi po sa mga Duterte ay sadyang sinisira po nila. Example, itong si Attorney Harry Roque, Attorney Glenn Chong, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Rexy Cruz. So sila po halos lahat. Sila rin itong nagsasalita kasi sa mga hakbang ng Maisug. Sabi nga ni Vice President Sara, eh, noong bago pa mag-start yung kampanya, pagkatapos niya mag-file, eh, talagang nililigawan po siya ng mga Marcos.
Lang, ulitin ko lang ha, unang-una, hindi ko gusto tumakbong president. Di ba nga, kaya nung tinanong ako ng magkapatid na Marcos, ni BBM at ni Senator Imee, kung tatakbo ako, diretso ko sinabi, January of 2021, sabi ko sa inyong lahat, hindi ako tatakbong pangulo. Totoo yun. Tapos, hindi ako tatakbong vice president kasi hindi naman napag-usapan yon before the deadline of filing of candidacy eh. Hindi napag-usapan ang pagiging vice presidente. Kaya tumakbo akong mayor. Kasi ano bang pangarap ko sa buhay? Maka three consecutive terms na mayor ng Davao City. Yun yung pangarap ko. Tapos, Pagkatapos ng filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos. Sabi nila, "Hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas." Sabi ko sa kanila, "Okay, sige, dahil maraming big ticket projects si Pangulong Duterte sa Davao City, sa Mindanao at sa ibang lugar pa ng ating bansa na gusto nating mapatuloy." Kaya nga, di ba, tumakbo kami on the platform of unity and continuity na hindi natin nakikita ngayon, nasaan na yung mga big ticket projects. Wala na lahat.
Grabe, ano? So, inisa-isa na po, mga kababayan po natin. Totoo naman talaga. Kaya ang sabi po ng mga loyalista na kahit wala daw po mga Duterte ay nananalo sila. Hindi po. Kasi unang-una, nung tumakbo si Bongbong Marcos bilang vice presidente, natalo nga eh. 'Di ba? Kasi inaasahan po nila mga loyalista. Kaya niligawan po nila itong mga Duterte noong 2022 dahil alam nila na hindi sila mananalo against Leni Robredo at mga katapat nito kung walang alyansa ng mga Duterte. Dahil siyempre, kung mangyari po yan, ano, eh, hindi nila alam kung saan boboto po itong mga Duterte supporters kung walang tatakbo sa higher position po ng mga Duterte. So ngayon, kinuha nila ito. So, napakatalino po yung kanilang galaw at talagang ginamit nila ang mga Duterte. So nagtagumpay sila eh. Kasi sabi ni Imee Marcos, sabi nga na hindi sila mananalo sa Visayas at Mindanao. So which is totoo naman. Kasi solid talaga itong mga Mindanao at ang Visayas sa mga Duterte. So ngayon, nanalo na sila, eh, kita natin kung paano sila naging manggagamit ngayon. Sinisiraan na po nila. Pagkatapos sila manalo, ha, mga kababayan.
Created. Oh, so, pagpaalisin nila dito, or impeach nila ako, hindi kawalan sa akin ang posisyon na Vice President. In the first place, hindi ko naman gusto tumakbong presidente. Hindi ko gusto tumakbong Vice President. Tumakbo lang ako dahil kailangan mapatuloy yung development projects sa Mindanao, sa Visayas, at sa Luzon. At naisip ko at the time, if I am Vice President, patututukan yung mga proyekto na yon na, okay, wala na rin lahat ngayon dahil unappropriated na sila lahat. Of course not. I do not regret running for Vice President kasi imagine niyo kung ako mayor ngayon at hinahabol-habol nila ako dahil alam nilang pwedeng tumakbo ito sa 2028. 'Di ba?
Diba? So, bakit ko nire-regret yan? Hahabulin nila ako. Alam nyo, kahit matanggal nila ako as Vice President, hahabulin nila ako until the day na maupo sila sa 2028. Ano? Ngayon na.
So, grabe pala, no? Kahit hindi rin pala siya tumakbo sa pagka-vice president, kahit mayor, ihahabulin pa rin siya. Kasi alam nila na siya pa rin ang potential na maging presidente for 2028. <laughs> Anyway, mga kababayan po natin, alam naman natin na hindi po sila magtatagumpay kahit pa magpapa-impeach pa sila o kahit pa anong gagawin nila sa mga Duterte. Dahil kahit nawala na po ito mga kaaliansang mga politiko ng mga Duterte, eh, nandiyan po ang sambayanang Pilipino. Tandaan po natin, ang naghikayat po na magpatakbo kay PRRD noong 2016, so sila pa rin talaga. At tayo pa rin itong nagiging loyal ngayon na taga-suporta po ni Vice President Sara. At dumami pa, kung tutuusin, dumami pa. Kasi ang nadismaya kay Marcos Jr. at ang nadismaya sa kay Leni Robredo, lumipat po ngayon sa mga Duterte. Otherwise, yung politiko talaga. Kasi ang hinahanap nila is power eh. So kung sino yung nakaupo sa pwesto, doon talaga sila sasanib.
Alam, mahirap sagutin ang 2028 kasi imagine niyo, pagbaba ko dito, nahulog ako doon sa hagdanan.
Pwede.
'Di ba? Eh namatay ako bukas. Sayang yung paghahanda ko. Sayang yung paghahanda ko dahil ang layo ng 2028. Dapat magplano for 2028 sa 2027 at fourth quarter ng 2026. Wala akong planong ganyan.
Okay.
Yes, ma'am. Wala naman kaming, ano ba sinabi nila, huwag kami matakot. Hindi kami takot. Hindi kami takot. Sumasagot lang kami sa kanilang mga atake sa amin. At gusto lang namin ipresenta sa taong bayan ang isang perspective na ginaganito kami dahil we are a threat politically and for power.
Oh, ayan, talagang diretsang sagot po ang sinasabi ni Vice President Sara. Totoo naman, wala naman talagang kinakatakutan kasi wala naman silang kasalanan. So, alam naman ng mga Duterte yung laro talaga ng politika na talagang sisirain lang po sila para umangat po itong mga politiko na ito. At kahit anong dinideny po nila dyan sa House of Representatives na itong Quadcom po nila, ay walang pamumulitika, eh alam na po yan ng mga Duterte. Itong laro po, lalong-lalo na po itong si Vice President Sara, ang sabi niya nga po, bata pa lang siya ay lumaki na ito sa buhay ng politiko. Dahil itong si PRRD, matagal po, ano, 3 dekada po na naging politiko sa Davao at naging presidente po ng ating bansa. Pero ni minsan hindi pa po ito <laughs> natalo. Tuloy-tuloy po ito sa kanyang pagpapanalo. So wala pang nakatalo kay PRRD. Kahit kay Vice President Sara, ganoon din po mga kababayan po natin. Kaya mahihirapan po sila na sirain itong mga Duterte. Si Hontiveros lang, naku po. Hindi uobra kung si Hontiveros lang, mga kababayan natin. O, si Raffy Tulfo, hindi rin ito magtatagumpay. Si Tambaloslos lalo na. Kaya pwede nilang gagamitin itong mikos-mikos, magic-magic sa Miro kung sakaling gusto talaga nila mapapanalo. Pero siyempre, dahil ang Miro ngayon mukhang nakontrobersya na rin dito po dahil medyo nabulgar na nga po ang umano'y kasindikatuhan dyan, ang kanilang plano at pagtanggap umano ng mga offshore account ni George Erwin Garcia. So mahihirapan po sila kung paano nila mapapanalo yung 2025 at 2028. Pero nilinaw ha ni Vice President Sara, wala pa po siyang plano na tumakbo sa 2028. So sana yan po itandaan nito mga tambaloslos at itigil na po nila ang kaliwa't kanan na atake po nila sa pamilya po ni Vice President Sara.
Ano? How would I protect myself? I hire lawyers, ma'am.
Tama.
Yan na lang naman kasi talaga ang magawa ko. Pero kung makikita nyo, hindi na talaga sila sumusunod sa batas, sa harassment nila.
Iyon lang.
So, tatanggapin kung ano yung darating. Kaya sera-sera. Ako, lumaki ako sa politics.
Kala ko sa
9 years old pa lang ako, mayor na ang father ko.
Politics pala.
So from 9 years old until today, wala akong ibang ano ba tawag dyan? Wala akong ibang universe kundi pag-aaral nung ako'y nag-aaral pa and politika nung natapos na ako nag-aral. Wala akong problema maghiwalay tayo sa politika. Diba? Kasi hindi naman talaga natin ma-define eh kung saan tayo bukas sa politics. Kasi eleksyon ng ang ating mga public officials dito eh. May eleksyon eh. Kaya hindi natin alam kung saan tayo papupunta bukas. Wala akong problema. Maghiwalay tayo lahat. Diyan kayo lahat. Dito ako mag-isa. Ang hindi ko nagugustuhan ay yung pambabastos.
So, ayan po ha, mga kababayan po natin, nilinaw niyo ulit na wala naman talaga siyang problema kahit iiwanan po siya ng kanyang kapartido, mga kaibigan sa politika.
Ang para lang sa kanya ay wag lang po sila bastusin. So which is ito po yung nangyayari ngayon. Malinaw na ito po ay pambabastos. Hindi lang ito political harassment eh. Pambabastos po sa mga Duterte na ginampanan ng maayos ang kanilang trabaho. Naging bayani pa po itong si PRRD para sa atin dahil ginawa niya ang lahat para makalagpas po tayo sa nangyaring pandemya. Sabi nga ng mga kababayan po natin, paano pag Marcos kaya ang naging presidente noong panahon ng pandemya? Baka maraming Pilipino po ang nagorgor kung sakali lang. Okay? So buti na lang daw umano, Duterte, matalino, palakaibigan, walang kinakaaway, kaya madali siya nakahanap ng bakuna na naibigay po sa ating mga kababayan. So gano'n naman talaga. At mga Duterte, wala naman silang pakialam. Kasi PRRD, wala naman talaga siyang partido eh. 'Di ba? At tsaka na lang sila nagsilipatan, dumikit kay PRRD. Ano nakita nila na talagang nangunguna po ito sa survey at napakaraming Pilipino ang nananawagan na tumakbo po ito. Kaya po sila nakikipag-alyansa. So ganoon din naman ang mangyari dito kay Vice President Sara. Nakikita po natin na kung sakaling matapos ni Bongbong Marcos ang kanyang termino, kung darating man ito ng 2028, yung Pilipino talaga ay Vice President Sara pa rin ang kanilang ipapanawagan na tatakbo at muling maging presidente ang isang Duterte, mga kababayan natin. Kaya wala nga po silang pakialam kasi kakampi naman po nila ang mga Pilipino. Ulitin ko ito ha, kahit itong mga loyalista, <laughs> itong mga talyalista at mga politiko, alam nila yung tatak Duterte na mahirap banggain, mahirap sirain, at pinapaniwalaan at pinagkatiwalaan ng mga Pilipino. O, alam nila yan, pero siyempre sila ay bayad. Kailangan nilang gawin na sirain talaga ang mga Duterte. Pero hindi po sila magtatagumpay. Sa totoo lang, mga kababayan. Maraming salamat.